Napagtripan na naman ng mga pusa pero okay lang dahil pinalitan nga ito ng magandang dalaga. Grabe, nakaka-inlove talaga yung mga ngiti niya at talaga namang napakaganda.
Kamusta?
Kamusta mga true friend? Moto Kem nga pala at ngayong araw ay may napansin nga ako dito sa ating motorsiklo. Mukhang napagtripan na naman ng mga pusa ang ating upuan. Grabe naman kasi sobrang kapal naman ito at ang ganda ng pagkakagawa. Talaga namang komportable kaya pati pusa ay napapakalmot na lang. Kaya ngayon, eto, kamot ulo na naman ako. Eto nga yung isa sa pinakakomportableng upuan ng Somjin Philippines. Ang tawag nga dito ay quilted camelback, makapit na sa wet packs at talagang komportable sa mga long rides. Eto nga yung ginagamit natin sa endurance challenge at pag may mga biyahe tayo ng moto camping. Kaya subok ko na to sa ating mga biyahe. Ngayon naman ay dadayo tayo sa Valenzuela kung saan dito ginagawa ang ating upuan. Napakaraming seat covers dito na talagang babagay sa kulay ng motorsiklo mo. Meron pa nga sila rito iba't ibang klaseng mga seat assembly at ikaw na nga ang mamimili kung ano babagay sa motorsiklo mo at kung saan ka magiging komportable sa bawat biyahe mo. Dito nga ay may napili na agad ako. Pagkahawak ko pa lang ay naramdaman ko na agad na ito na nga ang gusto ko. Dahil nga camelback yung dati nating upuan, susubukan naman natin yung kanilang flat seat. Grabe, napakaganda ng pagkaka-emboss dito. Talagang mararamdaman mo yung pagka-premium niya at yung quality. At nung inabot na nga sa akin to, parang may anghel na binaba sa lupa. Napakaganda, parang na-inlove na yata ako. Kaya umuwi na ako masaya at nakangiti. Salamat, Somjin Philippines. Ngayon naman ay isa-isahin natin kung ano nga bang meron tong bago nating flat seat. At ang tawag nga dito ay Thai colored fitted flat seat. Meron tong kulay pula at kulay itim at eto nga yung kulay blue. Maganda nga ang pagkakatahi dito dahil makapal na sinulid ang ginamit at talaga namang pulido. Pagdating naman sa leather, ang tawag nga dito ay sand leather dahil magaspang siya sa ating mga wet packs. Kaya hindi ka nadudulas-dulas, pati na rin yung angkas mo habang kayo ay nasa rides. Siyempre, meron din tong etiketa at kapag binaliktad mo nga ito ay meron siyang magandang klaseng frame. Alam mo ba na ito ay nagmula pa sa bansang Thailand? Kaya sinisigurado ko sa iyo na hindi ito basta-basta nababale at talagang matibay. At syempre, pag sinabing Somjin Philippines, laging merong water protection yan sa ilalim ng ating mga seat covers or yung tinatawag nating plastic para masigurado natin na hindi tatagos ang tubig sa ilalim ng ating mga foam, pati na rin sa ating mga compartment. Ganun ka-solid, di ba? At ang pinaka-the best pa nga rito ay napakadali niyang ikabit sa ating mga motorsiklo dahil plug and play lang siya. Kaya hindi hindi ka mahihirapan at kahit ikaw ang gumawa ay kayang-kaya mo ito. Ang gagawin mo lang ay tatanggalin mo lang yung tatlong tornilyo dito. Pagkatapos hihilahin mo lang siya palabas. Ganun lang kadali, di ba? Nakikita mo naman, di ba? <laughs> At pagkatapos nga nun, kung paano mo siya tinanggal ay ganun mo rin siya ikakabit. Papasok mo lang dito, ilalagay mo yung tatlong tornilyo and that's it. Tapos na yan. Ganun lang siya kabilis. Talagang plug and play lang. Para ka lang Buo ng laruan. Kaya naman mag-e-enjoy ka pa rin, di ba? Okay na okay, astig. Makikita nga natin dito kung ano ang itsura niya sa malayuan at talaga namang umaangas din ang ating N MAX at nagkaroon din siya ng tindig at forma. Kaya masasabi ko na okay na okay din itong mga flat seat para sa ating mga N MAX. At hindi lang sa N MAX to, pwede pa to sa iba't ibang klase mga scooters. Dito naman sa part na to ay halos pumantay na siya sa ating fairings. Kaya makikita natin dito na parang bumaba talaga yung ating upuan. Kaya naman masasakay na to ng ating mga lady riders o di kaya yung mga medyo mababa ang height katulad nga natin na medyo five four lang. Kaya yung mga medyo mababa ang height na natatakot kung bakit daw hindi nila abot ang N MAX ay huwag kayong mag-alala guys, dahil eto nga meron din tayo mga flat seat katulad nga nito. At ganito nga ang itsura niya kapag inupuan na natin siya. Grabe ang forma talaga at ang lakas ng dating. Bumaba nga ang seat height kaya masasabi ko na kayang-kaya mo nang dalhin to kahit saan ka pa magpunta. So yun lang mga true friend, ride safe and God bless.